So what's up, mga kapusa? For today's video, kami ay makikidayo ng laba. So actually, sumama lang ako kila ate para makapag-relax-relax. So ayan, siguro nakita nyo kumakain. Ayan, dahil kami na nga po nakikidayo tayo ng laba dahil sila po ay may ilog. So pinakain pa kami. So thank you. Thank you, Kuya Alan at Ate Maricel. Thank you. We're blessed na nakilala namin kayo. Then, ito nga pala yung talipapa nila, guys, sa harap ng covered court ng Palangka. So, dayuhin nyo na po yan at mura lang ang mga paninda nila. So, di na nga ho. Kami po ay nagrambulan na. Baka nga ika eh, maubusan pati ang inyong kapusa, nakisawsaw na dahil baka ay maubusan ay mahirap na. Ayan, si Dindin. Nag-hi-hi sa inyo, guys. Hindi nyo lang pinansin, charot. <laughs> Ayan, may ilog kasi dito, guys. So, wala nang hiya-hiya dito. So, kakain na ako kasi parang family na din naman yung turingan ng mga ito sa isa't isa. And I'm blessed na nakilala nila yung isa't isa. Pati na din ako, naampon na din dito. So, thank you, Kuya Alan at Ate Marcel, sa palaging pag-welcome sa kaila ate dito sa inyo. At least meron silang napapasyalan na pamilya kapag gusto nilang umalis doon sa kanilang sa trabaho nila Guyang. May mapapasyalan silang mapapag-unwindan. Ayan, thank you, guys. Ayan si Ate Maricel. So gulat na gulat siya dyan dahil hindi niya akalain na nagba-vlog ako. <laughs> Ayan, di ba? Ngirit na ngirit eh. Ayan yung kapatid niya si Ate.
Yan lang, guys, bye-bye.